Naaresto sa isinagawang operasyon ang apat na Taiwanese national na undocumented immigrants sa lungsod ng Makati ng pinagsanib na puwersa ng CIDG Anti-Organized Crime Unit, Makati Police Station Intelligence Division, Ayala Substation, Bureau of Immigration, PDEA at Taiwan Police Attache, Taipei Economic and Cultural Office. Isinagawa ang Oplan Pagtugis at Oplan Paglalansag Omega sa may Rockwell, Makati City at sa Kalupang Road, Dasmariñas Village, Makati City, kung saan naaresto ang apat na undocumented immigrants na nakilalang sina Wu Zhenglong aka Wu Chang Long, Chen Shen Ning aka Chen Shen Ning, aka Chang Yung Han aka Chang Yung Han, Chen Chun Yu at Yang Xiong Bao. Inaresto ang apat na suspect sa bisa ng warrant of deportation kung saan nakumpiska ng mga otoridad habang siniserve ang warrant of deportation mula sa isang suspect na si Chen Chunyu ang iba't ibang uri ng kalibre ng baril at mga bala. Napag-alaman na ang mga naarestong suspect ay kabilang sa notorious syndicate sa Taiwan na sangkot sa illegal narcotics, sa telecom fraud operation at illegal na operasyon dito sa Pilipinas. Dinala na ang mga suspect sa Bureau of Immigration Warden Facilities upang maihanda na maibalik sa bansang Taiwan. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.